Nagproblema ba kasi sa imong buhok ng kulot para mo nga maka free ka? Sa tanawa ninyo ni nga video kay para ni sa hey, what's up mga lods maayong hapon sa tanan. So kay mga gampi og sa tanaw niya. Humana man tag okay, um, Huma, trabaho. Suna so, ako na hunaan. Para dili na mo maayawan sa gasto tungod kay kamahal na sa paraliton karon on man sige pa jud bayad ana inyong pariban riban. Mm. Nakabalo man ko mga lods nga bisan og idara na ta, bisan og ninyo na ta. Aw nangan lang lagi hapon tang mga gwapa ta, kadali. Oh, uh, mo na ida best atong kinabuhi mga lods nga bisan og guwang na ta bisan og og nila pa hapit na ta magminopos gusto ro gihapon ato mafeel og unsa ang feeling nga gwapa labi na kong ma-straight na imong buhok okay karon tuwa mate trabaho okay syempre free time naman ato na ako itudlo ninyo para makasave mo mm, ang atong kinahanglan is maura na yung nato mga loans para magwapa at ang kanali ako kine kore ba mo na kinahanglan so atong itry karon og mo if